Pinagpalang araw mga kabayan, pupunta tayo sa bagong bukas na restaurant na kaibigan ni ate. Ang ganda ng lugar nila dito mga idol. Dito lang yan sa Outwest Floral Cafe, located at 1266 West Coast Road, West Melton 7671, Canterbury, New Zealand. Karamihan sa mga dish nila dito mga idol ay Filipino dish. Marami silang Filipino dish na pagpipilian, kaya subukan nyo na ang bagong restaurant na ito mga idol. Overwhelming heart ang salubong nila dito. Komportable ka dito mga idol. Nakaka-enjoy ang pagkain nila dito. Napakasarap ng pagkain nila mga idol. Hindi ko pinalagpas ang pinagmamalaki nilang pork sisig at steak. Meron din silang pansit bihon, chop suey, fried chicken with fries at marami pang iba mga idol. Meron din silang pang dessert dito mga idol, may maha blanca, tiramisu with ice cream, at pancake. Busog ka talaga dito mga idol sa murang halaga. Kami pala ang kauna-unahang Filipino customer sa bagong bukas na restaurant na ito, kaya subukan nyo na ang Outwest Floral Restaurant na ito mga idol.
Sige, salamat ya. Thank you, ya. O, diba? Okay.
Busan mo na.
Wala pa.
Talagang iniisip pa eh. Kumakain pa nga tayo eh. Babalik na naman tayo. Walang ano.
Yan ang tiramisu. Pero tira na niya. Tira nila yun.
Hindi tayo kumain, ano?
Tirahin ko na to.
Ubos talaga eh. Yung dalawa kanina dun eh, hindi na naubos eh.
Yes, busog na kami.
You alright? You finished?
I am full.
Oh, really?
Thank you. Very good, very good, very good. Nice place.
Please, please go on the Facebook page and leave a review.
Yeah.
Yeah.
Can I take a video?
Of course you can. <laughs> Or even on Google.
Sarap-sarap na luto niyo.
On Google, because we've just got hold of Google now. See, now it's officially open now.
What's that? Ah, okay.
Oh, yeah.
Instead of closed. So go on Google and leave a review on there.
Ah, okay.
Okay.
Okay, thank you.
Sir, thank you.
Kung nag-enjoy ka kakapanood nito, maaaring pindutin ang subscribe button at hit mo na rin ang notification bell button. Follow mo na rin ang aking Facebook mga idol. Maraming salamat.